Boss, may mabigat ka bang problema o pagsubok na pinagdadaanan ngayon? Alam mo ba, 2 years ago, meron din ako. Hello, di matulungin, kung may pinagdadaanan kang problema or pagsubok ngayon, okay lang yan. Maniwala ka lang sa kanya dahil ako naniniwala ako na kaya mong lampasan niya. Katulad ng nangyayari sa akin ngayon, ang date natin ngayon ay June 10, 2022. Sigurado ako kung napapanood mo to ngayon ay hindi na ito yung motor ko. Ayan, pakita ko sa inyo. Kung napapanood mo to ngayon, sigurado ako, hindi na to si Clicky ang motor ko dahil malapit ng batakin yan. 6 months ata akong hindi nakakapaghulog. Yan. Dahil napakabigat ng problema na pinagdaanan ko nung mga nakaraan hanggang ngayon. Ang matindi pa nito, sigurado ako kung napapanood mo to ngayon, eh hindi na rin ito yung sa tsinelas ko, sapatos ko. Yan. Hindi na rin ito. Iwan na niya ako. Pero ngayon, ang gagawin ko ay bibili muna ako ng Mighty Bond or Crown Bond, yung mura lang, yung tag 10 piso para maging okay pa siya kasi wala pa akong pambili. So hindi matulungin, ito. Grabe. Dikit muna natin kasi wala pa akong pambili. Grabe. Pero kung napapanood mo na to ngayon, eh galingan mo, mas galingan mo kasi sigurado ako, mas magaling ka sa akin. Dahil ito, no, naniniwala ako, proseso lang to eh. Kasi kung umayaw ka, eh, hindi mo makukuha yung pangarap mo sa buhay. Pero kung ikaw, eh, may pinagdadaanan ngayon, siguradong sigurado ako, makakaya mo yan. Katulad ngayon, sinasabi ko to sa'yo kasi eh, pinagdadaanan ko ngayon. Pero naniniwala ako, kung napapanood mo na to ngayon, eh, nalampasan ko na yung problema na pinagdaraanan ko. Malamang sa malamang, eh, hindi na ito ang sapatos na suot-suot ko ngayon. Kaya galingan mo. Kasi tayo, may kanya-kanya tayong kwento ng buhay. Kung hindi ka susuko at may ginagawa ka para tuparin yung mga pangarap mo, eh, makakamit mo yon. Pero sa ngayon, ayan, turuan ko kayo magkabit. Wala pa kasi akong pambili. Sana dumikit. Grabe. Matuto ka lang, ano, magtiyaga. Alam mo, boss, yung mga problema at pagsubok na yan, malalampasan mo yan. Maniwala ka lang, makukuha mo yung pangarap mo. Huwag ka lang magmadali. Siyempre, huwag ka maninira ng tao, gawin mo na ng tama yung mga ginagawa mo ngayon. At kung feeling mo ay parang ano, feeling mo parang hindi mo maaabot yung pangarap mo sa ngayon, huwag kang hihinto. Kasi Ang mangyayari niyan, pag huminto ka, hindi mo makuha yung pangarap mo sa buhay. Ganon din ako nung 2 years ago na nangyari. Yun nga, yung motor ko nabatak yun, tapos yung sapatos ko, sira-sira. Siyempre ngayon, at least ngayon kahit papaano, may pambili na tayo ng sapatos, motor, meron din tayong motor. At yun, gawin mo lang ang ano, mga ginagawa mo ngayon, kung alam mong yan ang ikabubuti ng pamilya mo, gawin mo. At yun, maraming salamat sa mga sumusuporta sa Boss Rides Customs, GMA Cavite, at meron din kaming Boss Rides Customs, Visayas Avenue, QC. Tapos mag-o-open kami sa malapit na ngayong June din yon kay Kuya Ali sa Boss Rides Customs, Gulod, QC. Yan, i-update naman namin kayo kung kailan ang opening nun. At maraming salamat mga boss. Sana huwag kayo magsawang tumangkilik sa Boss Rides Customs, GMA Cavite, QC, Visayas Avenue at saka Gulod, Quezon City. Yun, maraming salamat mga boss sa suporta. Share yung mga video natin. Mag-ingat kayong lahat and God bless po.